Hello everyone, mag-vlog muna kayo. Hello everyone, nandito po kami ako. Dito sa Ano masasabi mo? Oh, yeah! <laughs> Huwag ganun!
Ano masasabi ko sa jeep?
Ano masasabi mo?
Huwag ka magpanda.
Ha?
Maganda.
Ano, first time mo ba ma- makasakay ng jeep?
Hindi, nakasakay na ako.
Anong, anong masasabi mo sa jeep?
Maganda.
Ano maganda?
Saya.
Ako?
Hindi. Dito, huwag kang baby. Negro ka pa.
<laughs> Oh, tama ka ba, oy?
Sino mas
Anong, anong gusto mo paglaki?
Gusto ko maging, ah, hindi pala. Gusto ko maging science.
Ah, bakit science?
Kasi favorite ko mag-science.
Ah, alam mo, alam ko kung ano mo, ano, ano kapag laki.
Ano?
Hotdog!
Ano?
Tama na yan! Ano, tama na.
Alam mo, mag, alam mo, mat matanda ka na.
Ano?
Isa kang chismosa. At nangungutang.
Hoy! Parang si Mami yan ah!
Para po! Thank you.